Ay, ay, ay. Basic, basic,
Unang pailaw, unang pasilip ng pailaw sa bagong umaga. Kaya nga. <laughs> Yun, no?
Po, lahat, magandang umaga sa bagong umaga. Congratulations and advance Merry Christmas sa inyo lahat.
Bakit ito walang bukas?
Salamat po, Marcy. Yes.
Hoy,
Ayan, at syempre, hindi rin magpapahuli.
Grabe talaga itong mga bata na to, napakakulit.
Ito, sige po natin. Palakpakan po natin ang Coco Martin ng District 2 from Sukat Sikat. Palakpakan po natin, Konsihal Neto Sevilla.
Ito yung sa amin guys, oh.
Salamat.
Sa bahay.
Hindi talaga
Yun, oh.
Dumating. Magandang gabi po sa ating lahat. Alita, nasa siya, nawala ko na si Kevin, nasa na? Ha? Naihi na. <laughs> Ang ating pong dating kapitan ay Gonzaga. No? Sa ating pong magiging Vice Mayor, Allen Abaya. Napakapogi. Akala ko ikaw yun, oh, kanina. Parehas kayo ng ulo.
Ito hindi pa binuksan.
Ang ating pong Zumba King, Conrado Montes. Unang-una po ay magpapasalamat po ang inyong lingkod at ako ay naimbitahan. Actually, ilang taon na po ako, anim na beses na ako inimbita ni Judy at saka dati.